So ito po, sa gawing ito, may babaan po dito. May ibaba po ito eh. No, bababa po tayo. Yan dito sa likod po ng altar. Yan po, yung likod ng altar, may babaan po dyan. May secret door. Ayan. Alam po natin ito dahil na-tour ko na po kayo dito dati eh. No? So, pagbaba nyo po dito, ayan, may secret door po dito. Marami pong secret passage dito. Yun po, ang luwang, oh. Ginagawa pa po ito. Madilim po ito. Ito na po yung kripta ng bagong katedral pagbaba nyo po dito. Kung saan nakahimlay yung mga Katoliko na cremated ashes. Ayan. So, ayan, bababa po tayo dito. Medyo madilim. Medyo nakakatakot. No, November pa naman ngayon. Oo. So, ito na po yung babaan. Doon po tayo galing kanina. Ano? So, ito po yung mga kripta, yung mga abo. So, nandito na po tayo sa libingan ng mga Katoliko. Ayan. So, ito po, yung mga kripta, libingan po. Lahat po na may mga pangalan, may mga bulaklak, yan po ay libingan. Meron na pong abo na nakahimlay dyan. Explore po natin. So dito po may hagdanan pa din yan. Marami pong mga hagdanan dito. Eri po. Hagdanan, hagdanan at mga kripta. Ayan po. Mga niches. Ang tawag po dyan ay crypt. Ayan. Kakatapos lang po ng misa. So, ayan. Kripta po uli. Ayan po, dami na po nakalibing dito. Ayan po, ito na po yung kripta. Yung nagmimisahan kanina ni Father Joel. Ito po yung altar. Sila Father. So, ayan. Ganda-ganda po dito, oh. Ito pong altar ng kripta. Dito po, exclusive ang Master Ipong TV. Dito po sa Cabanatuan Crypt. So, explore po natin. So, ayan po, oh. Ito po kanina yung altar. Napakaganda. Ayan po yung altar.
Ayan, ito yung altar. So ayan po, dito po ang Master Ipong TV sa Katedral ng Cabanatuan. So papasyalan naman po natin dito po sa area na ito. Yun po, nakita nyo na yung altar. Yun po yung altar crypt. So ito naman po, yung pupuntahan natin yung pinaglilibingan naman ng mga obispo. So ayan po, mga kripta pa rin yan. Libingan. Maluwang po ito. Ayan po, oh, maluwang, oh. 10,000 na tao po ang kasya dito kapag ka may mga activities, may mga misa, may mga pagdiriwang. Explore po natin. So dito po sa gawin na ito, ayan po, kripta pa din yan, libingan po yan. Ayan, may mga naka-picture. So, ayan. So ito po, libingan pa rin po ito. Ito naman po yung libingan ng mga bishop na sinasabi po natin. Maliwanag po, oh. Ang lamig po dito sa pakiramdam. Mukhang may mga kasama tayong kaluluwa. Ang lamig, ang lamig po, ang lamig dito. Yan po, oh. Napakalamig po. So, ayan. Ito po yung mga himlayan ng mga bishop na mga naglingkod o nag-serve dito sa Diocese ng Cabanatuan. Yan po, oh. Sila Bishop Balse. Yan po. Bishop Tumbokon, Bishop Reyes. Yung pong may mga coat of arm, yun po yung tawag po dyan, mga coat of arm. Yan po yung kanilang sign ng Bishop's Authority. Coat of arm. Yan pong mga nakadrawing po dyan sa gitna ng kanilang puntod. Yan po. Kaya konting, konting ataol. Ayan. So, yan po ang libingan ng mga obispo na naglingkod dito sa Diocese ng Cabanatuan. So, sige po, lakad-lakad pa. Explore pa po natin ito. Yan po yung libingan ng mga bishop. Ito po, nasa likodan ko. Medyo tahimik lang po tayo dito at simbahan po kasi ito. Bawal pong maingay at bawal ma-disturb ang katahimikan. Pero nag-e-echo po yung boses ko. Ayan. So, ipakikita ko naman po sa inyo dito sa ating vlog yung pong magiging itsura nito, yung ayos, yung perspective nito pong simbahan na ito kapag natapos. Exclusive lang po yan sa Master Ipong TV. So, eto po ang magiging ayos niyan.
Ayan po, oh. Ito po yung plano. Yan po, ganyan po kalaki yan. Plano. Yan po yung loob ng simbahan. Ito po yung kripta. Yan na po yung mga naaayos. Yan po. Medyo luma na po ito. Yan po yung kripta, yung perspective. At ito po yung basilika. Yung itsura po ng magiging simbahan pagka nagawa na siyang buo. Pag nabuo na po ito, yan na po yung magiging itsura niya. Yung basilika po ng Cabanatuan. Yan na po ang itsura niya, oh. Sa gilid, sa harap, ayan. Almost 50% na po ang natatapos at marami pong pagawain dito. 50% pa po yan na matatapos. So, ayan po. Ganyan po yung magiging itsura ng katedral. So ito po, magiging itsura ng katedral, no? Pagka natapos na itong pagawain po dito sa kripta. So, yan po. So, na-explore na po natin ito pong napakaganda pong simbahan na ito, ang Katedral Basilica ng Cabanatuan, Saint Nicholas of Tolentino Cathedral. So, subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless!